Ay, hindi. Hindi ko kasi narinig yung sinabi mong gamot eh.
Wala naman ako sasabi ah.
Wala ba? O sige, tatanong ko na lang.
Parang wala ka namang allergy.
Ah, uh, nawawala pero bumabalik din. <laughs> Sige, bibili muna akong gamot. <coughs> Sandali! Ah, sorry, ang dami bumibili. Saan siya na?
Ah, uh, pwede na tayo mag-start?
Oo naman.
Turuan mo ako ah, first time ko eh.
Sige, sandali lang ah. Game?
Okay.
Tara.
Alibang?
Teka lang. Dapat yung magaan kasi para kaya mo.
Ito, mas magaan to. Pwede ba to?
Sige na lang. Sandali. Akin na.
Paano to?
Ganito, lagay mo yung dalawang kamay mo dito.
Ito.
Yan. Um, ito, lagay mo na lang dito sa gitna.
Ito.
Yan.
Okay.
Tapos, lakad ka.
Tapos, pag ganito to, di ba?
Diretso lang tingin mo. Hmm.
Napapanood ko to eh. O, ganito.
Diretso lang tingin mo, tapos saka mahagis yung bola.
Tapos, o sige. Game na?
Sige. Go.
One, two...
Ah, hello, Nay.
Yes! Chito!
Sige po. Dadaling ko na lang dyan. Sige, Nay. Okay lang kahit di mo tinamaan. First time mo pa lang naman eh. Try mo lang uli.
Hindi! Kanina, di ba, ano yan?
Hindi. Sandali lang ah. Dadaling ko lang yung susi kila tatay. Baka kasi may kailangan sila eh. Sandali lang ako.
Samahan na kita.
Hindi, wag na. Ako na lang. Ganito na lang gawin mo. Practice ka na lang. Sandali lang ako. Babalik ako agad. Okay? Uy.
Oh, ano, okay ka na?
Ang alin?
Yung allergies mo.
Ay, oo, oo. Ang galing ng gamot eh, na wala agad.
Ano, game?
Sige, game.
Ba't naka-bowling shoes ka?
Ha? Eh, ah, hindi kasi kanina si tatay nag-bowling kami. Kaya hindi ko lang natanggal kaagad.
Kanino pa suot yan?
Oo. Oh. Sandali lang, isosoli ko lang ah. Sandali. Balik ako.
Erika.
Ang tagal mo.
Hindi. Ang layo kasi itong kinainan nila nanay.
Talaga?
Oo.
Ayun sila naglalaro.
Ha?
Chito!
Nikki! Ah, uh, let me explain.
Ano explain mo?
Kanina ka pa?
Medyo. Sorry ah, pinagbigyan ko to si Chito eh.
May usapan kayo?
Siya yung sinasabi kong inaantay ko.
Bakit mo sinabi sa akin agad?
Wala ka namang tinanong eh.
Tara! Gutom na ako, kain tayo.
Bye, Chito.
Bye!